Itong bilihan ng mura guys sa Metropol sa Quiapo. Mga original pero pangmasa ang presyo. Yan o. Hanggang sa entrance, may second floor, may elevator. Mamili ako ng medyas. Ito mga original na medyas. Pumasok sa trabaho. Tulad ng isa na binili ko nung nakaraan. Ano ba yung dating nabili ko? Hindi ko na makita. Oh, NBA yun eh, NBA. <clears throat> Mamili ako ng medyas dito. Iwan ako bumili, naghahanap ng ano, ng bowtie saka ano, necktie. Puntahan ko mga doon. Dito rin kami bumili ng ano, pangsamba namin sapatos. Ano, sapatos na pangsamba. Ito na pa construction, no? Bakal. Dito rin ako bumili ng media, brief ko.
Ah, hindi po siya parang tinatanggal sa parang
Ano,
Sige po, okay lang.
Jordan na sombrero. Be, may medyas kayo na NBA, ano, yung NBA?
Ah, wala. Ganun lang yung medyas namin.
Kasi yung nakaraan nakabili ako dyan eh. Hinahanap ko, hindi ko na makita eh.
Wala, yun lang po.